Hello, good evening mga idol. Mayroon lang akong gustong ibahagi sa inyo. Ito ay tungkol sa belt. Ngayon, wala akong mabiling belt dito sa amin kasi punta pa ako ng bayan. Ngayon, mayroong mga pinagpalitan ako ng ano, ito sa ano to, sa AeRoX na belt. Hinati ko. Ito naman sa Mio. Hinati ko. Yan. Ito, dalawa na sila. Naging dalawa. Pinagpalitan to. Mga pinagpalitan ng Mio. Ito naman sa AeRoX. Gagamit natin belt ng four K engine. Eksakto siya. Ito. Pang AeRoX. Ha? Yan, hinahati ko. Ang pinanghati ko sa kanya itong grinder. Yan. Yan. Okay. Tingnan nyo muna ha. Kung paano ko hatiin. Wala kasi akong ano. Tayo na natin dyan. Yan. Tuloy-tuloy lang po tayo mga tropa. Katingin natin. Gamit lang tayo ng goggles pagka tayo magkakating. Tutukan natin yung camera. Para makita nyo. Yan o. Belt yan ng AeRoX. Yan, diba? Okay, mga tropa oh. Yan. Tapos hihiwain natin ng kutsilyo. Panoorin nyo ulit ha. Hiwain ko. Ito nagawa ko ng ano. Ano, blue mole. Yung mga putol na blue mole ginawa ko. Panghiwa. Yan yun. Ano yun, oh. Yun, oh. Yan. Lipat natin. Yan. Oh. Lipat natin para mahiwa. Dali.
Tapos babasahin nyo ng tubig para madulas. Tapos mag-iingat kayo pag-ihiwa. Siyempre, kailangan mag-ingat, di ba? Yan. Alright. Ngayon, babaligtarin natin. Pag binaligtad natin, ikot natin ganun. Oop, ayan, baligtad na. Ito naman ang kakatingin natin ngayon. Itong likod. Yan. Ating ipitin na. Yan. Kakatingin ulit natin. Yan. Okay. Nakating natin yung kabilang side. Uh, i-post muna natin ha. Pag nakating ko na, saka ako babalik. Tingnan nyo, yun, oh. Nakating ko na, oh. Ito. Pag-iwalay natin, oh. Ayan, oh. Alright. Ano to? Belt ng ano to? Ng AeRoX. Sakto to sa four K. Dalawa na agad yung magagawa mo. Dalawang belt na kaagad. Kaya may reserba ka na. Yun, nakatipid ka na. Matibay pa yung belt mo. Yan. Ano ulit natin ha. Grinder ulit natin. Hiwain ulit natin. Yun, lumalagotok, no?
Sige, update ulit natin mamaya. Yan o, oh, hiwalay na. Oh, yan, dalawa na. Dalawang belt na yan. Nakikita nyo naman, oh. Yan. Diba? Nakatipid ka na. Kunyari may Mio ka tapos may owner ka. Mayroon kang Mio tapos may owner ka, di ba? Hindi tabi mo yung belt mo. Magagamit mo pa yun. Diba uli, babasahin natin. Ayan, maghahasa muna tayo. Yan. Hmm. Yan, hati na, oh. Oh, lipat natin. Hati na siya. Oh, hati na. Yan, oh. Hati na siya. Kita nyo naman po, no? Mga tropa. Lapit na. Magiging dalawa na yan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating panonood, ha? Tuloy lang po tayo. Walang bibitaw. At malapit na maputol. Yan, oh. Bumitaw. Ang bumitaw yung gato. Mm-hmm. Ayun, putol na pala. Oh. Dalawa na. Dalawa na yung belt natin. Ngayon, i-degree naman natin. Yan, oh. Yan. Ito na yung finished product natin, mga mga ka-owner. Ano? Oh, dalawang belt na yan. Ano yan? Yung sa AeRoX, you know. Hinati natin. Eksaktong eksakto yan sa belt ng ano, ng four K pang AeRoX. Ito, gagrinder lang natin to, i-degree na lang natin. Ha? Yan.
Post muna natin. Yan. Biniak natin yung ano. Yung ano ng Mio, di ba? Ng AeRoX. Ang belt. Naging dalawang belt na. Yan yung ano, yung eksakto na yan. A na yan. Ito yung number ng AeRoX, oh. Yan. Magka, magkasama to dati. Kanina ha. Yan yung hinati natin. Ngayon, ididigra natin. Nagpalit na tayo ng talim. Yung pinangkating ko ito. Pinalitan natin nun. Okay. Ating pakikita ko sa inyo ng konting sandali. Wala kasi akong taga-video. Wala akong taga-video kaya ang hirap. Yan, pinagtuloy natin. Okay. Kaya update ko na lang kayo mamaya. Yan, natapos na natin. Mga kaibigan. Ito. Ito yung isa. Tapos ito yung isa. Yan, ikakabit na natin ha. Yan mga idol, nakakabit na natin. Ito, ito yung kabiak. Ngayon nakakabit na yung kabiak niya. Yun, ito, tandaan nyo yung ano ha. Ano yun, ah, yan, Yamaha. Ah, Yamaha yan ha. Paano ba yan? Yan, Yamaha. Tapos ito yung isa pa. Yan, yun yung kabiak. Yan oh. Yan, kaya pwede pong gamitin yung belt ng AeRoX sa four K engine. Ngayon, hindi na kayo bibili. Dalawang belt na agad yung magagamit nyo sa isang belt ng AeRoX. Kaya lang tsatsagain nyo lang na hatiin. Ayan po ano. Ano yan? Hapit na hapit na yan. Ano? Mahigpit na po yan. Ayan. Oh. Kapit na kapit na po yan. Oh. Sumasama na yung sigunyal yun. Oh. Oh. Ayun. Marami pong salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye bye. Subscribe po kayo sa aking YouTube. Thank you, thank you. Bye bye.